Dito, ayan ang itsura niya sa ilalim. Kaya ko nilagyan ng ganyan to. Kasi pag ikot nito, nababasa yung busina, nagaground siya. Tapos ang isa pang issue nito, mahina ang birada nito. Kaya binawasan ko yung pinaka-stopper niya para lumaki ang kwan, ang birada. Natin to. Yes na ito. I-align na lang natin ang cambio. Okay. Ah, panibagong araw, panibagong vlog ulit.
Daddy Om.
Ah, magandang umaga sa inyo lahat. Bali, ipagpapatuloy lang natin yung paggagawa at uh, ayusin natin yung aking kabayo, yung aking bokyo at uh, yung pula. Ayusin ko rin yun. Bali, tatanggalan na natin ngayon ang kanto ng tarapal. Dati kasi nakagarahe ito sa likod. Ay, naisipan ko kasi dito muna. Ito muna natin aayusin. <clears throat> Kasi ito muna naisipan kong kung ang gawin. Kasi ma matagal na itong gusto kong schedule siyang ayusin. Bali, tinatakluban ko lang siya. Ganun din ang gagawin ko. Kakalasin ko yung pinakakuha niya. Yung birada niya sa harap. Ah, matapos itong istikeran, pina-stikeran ko na ito eh. Doon sa bailin. Oh. Dumi, hindi na nalilinis. Bali siguro unahin muna natin yung birada niya. Saka ko hihigain itong ilalim. Bali, kailangan ko ng jack para mas madali ko siya maayos. Bali, kakalasin natin ito. Kakalasin natin.
Kalasin natin to. Ito, unahin natin. Palalakihin kasi natin birada nito. Okay. One main down. Three main down. Para kasi magamit ko rin to. Hindi ko na kasi nagagamit to. Nakapokus kasi ako doon sa isa. Yung isa naman, kasi sa kapatid ko, sinalo ko lang naman yun. Kasi kahit bayaran yun, hindi, hindi naman mababawasan. Kaya nga hindi na nagagamit ko. Okay. Yan. Kapit kasi, kapit. Buksan natin dumi yun. Alisin din natin ito. Okay. Alisin din natin. Kasi pang bato yun. Ito, papalitan natin ng pambakal. O ito, babalik rin natin. Kasi may laki ang butas na. Tara natin yung gasera.
Puputulin na natin ito. Kailangan natin i-align ito. Okay. Tatamaan kasi ito ng kanya. Kailangan natin ayos siya. Gagayanan natin yung sa isa. Dito rin inilagay. Kakabayan. Para hindi matilapsikan ng tubig. Yung ikot na ganyan. Pwede ba dito? Okay, maganda ito para nakabasa-basa yan. Okay. Testing in.
Pero magkabit. Higpitan ko na lang to. Okay. Okay. Bali, lilipat natin sa baba para maluwa na ang paggagawa natin. Yan, unti-unti na natin binababa. Ayos pa rin ang preno. Okay. Bali, jadyakan natin. Kailangan dyakan natin daw kakasya sa ilalim. Tatanggal tayo ng bracket. Sa yung ten, eight, ito, eight. Okay. Bali, tatlong tornilyo ito eh. Pinaka-bracket nito. Yan. Dapat pala napapa ang lalabas to.
Kaya maputol ko itong mga kanito. Kasi papalitan niya ito. Ilalabas itong kanito. Ililipat siya. Ayan, ililipat ko doon sa kabila. twelve. Hirap, nakakangali ng batok. twelve. Okay. Kaya kasi kalasin ito, lalagyan na lang. Doon na. Mamalengke na si Missus Yan. Tutusin, hindi dapat ito masisira eh. Uh, ito lang talagang kable ang problema rito. Kailangan malagyan ng grasa. Pati doon, kakalasin sa likod. Ito muna natin kalasin. Kasi halos kasi bago pa ito eh. Kasi hindi dapat ito ganyan. Okay. Lula. Nakakalula. Yung maghihiga. Hindi pwede sa may vertigo, higa ng higa. Kaya lang wala tayong magagawa. Hindi talagang ayusin to. Kasi kung hindi natin ayusin to, lalong masisira. Kasi yung, yung pinaka-busing nito sa babaw, dahil maganit siya, madali siyang bibigay. Bali yun dito, ayan na, yung itsura niya sa ilalim. Oh. Kaya kung nilagyan ng ganyan, to, kasi pag ikot nito, nababasa yung busina, naggaground siya. Tapos ang isa pang issue nito, mahina ang birada nito. Kaya binawasan ko yung pinaka-stopper niya para lumaki ang kwan, ang birada. Ay, mahirap buhay mekaniko. Luluwagan natin to. Size eh, twenty-four, twelve lang to.
Kontrahan natin. Kasi iba yung milangis talaga to para iba-iba siyang kunin. Yan. Mahirap kunin to eh. Yan, kaya na igamit siya. Hindi nga lang nyo makikita dahil nga may lal. Yan, ilawit na natin. Ngayon, ilalabas natin to. Kakalas pa tayo sa likod. Ito naman yan sa reverse niya. Reverse niya, okay. Hindi naman kailangan ko yan. Doon ko na lang lalangis na sa ibabaw yan. Bali ito. Baba ito. Cambio. Clutch. Ano naman naman ko yan eh. Handbrake. Ito malaki handbrake to eh. Clutch. Tsaka silinyador. Hindi ibaba natin to. Gary. Ibaba natin. twelve. Ito. Ito. Alisin natin ito mga ibang hindi hindi halos kailangan. Yan. So dito lang tayo. twelve. Yan. Parang hindi natin kuha sa harap. Hindi tayo kakasya. Naka-lower yun eh. Para pagkakuan, itong magamit-gamit ko. Hindi na rin kasi nagagamit to. Yung isa kasi, pinasalaan ng kapatid ko. Kasi isang taon na niya hinuhulugan. Hindi, ako lang nagtuloy. Bali, isang taon na lang siya. Eh kahit na mabayaran ng cash, ganun din. Hindi rin mababawasan eh. Sabi ng manager ko na lang, ah, hulog, ituloy na lang. Ganun din lang naman yan. Kaya ito.
Doon talaga siya. Ikumpara doon sa ano, kumpara doon sa doon sa isa. Yung isa kasi nasira rin. Ano, baba. Kaya i-jack natin to. Last na ito. I-align na lang natin ang cambio. Okay. I-align na lang natin. Okay. Kwan, pag dito sa huli, kailangan ito. Ito ang malayo. Medyo luwagan natin to. Yan. Para ito naman tumaas. Kasi, ah, ba? Kailangan pa na. Malayo. Ay, hindi. Ito ang mal-, ito ang ano. Ito. Yan. Para ito ang yan. Hihila siya. Ito naman ang Ano ba? Hihilahin niya. Hihilahin. Hila ang tustos. Kailangan hila yan. Yan. Para tumaas, tumaas ito eh. Yan natin kung uubra. Natin kung uubra. twenty-four. Kailangan ko twenty-two. Kukontrahan. Okay. Tetestingin na lang natin. Okay. Bago natin kunin. Aray. Okay, nikabit na natin. Okay na siya. Higpitan na lang natin to. Lagyan na lang natin. Para hindi matumihan. Ah. Okay na to. Okay na siya. Kasi importante malagyan to eh. Makukuha to ng tubig. Kailangan hindi siya hindi siya pasukin. Okay. Isa pa. Isa pa. Ay, yung tubig kasi nito, kukunin yan eh.
Natin to. Check na natin. Washer. Washer. Kataklob niyan. Kasi pag tilapsikan nito, papasok nito ng tubig. Kaya nilalagyan ito ng taklob. Ha? Ihatid na kita. Ha? Hindi. Okay na. Ito. Kaya tapos na naman ito. Ha? Teka lang. Iri lang naman. Malilate ka na ba? Uy. Hantay mo na ako. Tapusin ko lang kaya. Late ko muna anak ko sa school. Total tapos na rin naman to. Ending ito muna testing. Okay. Alright. Okay. Tapos. Okay, tapos na tayo. I-road test natin yan. Okay na. Ta, hanggang dito na lang nagtatapos yung ating vlog at medyo mahaba na. Update ko na lang kayo sa aking mga gagawin pang vlog. Maraming salamat po.